Welcome po mga kabakbakan at uh, andito po tayo sa Chicken Talk na may question and answer. Ito, direct, direct po yung mga katanungan na sinasagot ko. Ito po yung lull time na uh, after lunch habang nagpapahinga. Meron po kaming Chicken Talk dito sa Livewire. Uh, ito nga po dito sa workshop. At uh, open po kahit sino, direct po yung, direct po yung tanong sa akin at sasagutin po natin. Okay. Uh, sino sa inyo ang may tanong at sinong mauna? Okay? Uh, itong ating isang estudyante na uh, galing Bicol Region naman.
Sir, meron ho ako isang manok na panabong. Medyo kipi po yung paa niya. Pwede ho ba siyang ano, isabong?
Uh, yung pong salitang kipi sa Bicol, ay yun po ay dito ay piki. So yung po bang nag-uuntugan ng mga mga siko at uh, talagang para pong bangko o silya o tripod na talagang nakabaluktot yung paa. Uh, Ben, para sa akin, kung may pagpipilian kang iba, eh hanggang maaari, yun na lang iba ang ilaban mo. Pero kung wala ka talagang pagpipilian, pwede din namang ilaban. Pero dapat magaling at maayos yung pagkakaasinta. Kasi tatandaan mo na ang tari ng piki ay laging nakabalagbag na. So, kadalasan, yan ay medyo mahirap itama. Pero kapag nai-adjust mo yan ng maayos, eh ganun din naman. Kaya lang, piki pa rin yan. At iba pa rin yung kilos ng piki dun sa manok na balansyado. Dadagdagan ko na rin, kung halimbawang manalo yung manok mo at nagpaplano kang gamitin sa breeding, dyan talaga masasabi ko sa'yo, wag na. Dahil ang anak niyan, eh piki din. Ben, baka kaya naman nagiging piki yung manok mo, eh, nasa sobrang sa sili. Eh, baka masyadong naanghangan. <laughs> Okay, kuya.
Magandang hapon po, sir. Sir Jap. Tatanong ko lang po yung unang itlog ng manok ko na puro kelso yung katsaw at saka inahin. Nung nangitlog ko siya, malaki ho yung unang itlog niya. Malaki, parang oversize. Ah, nung sunod ho nung paglabing lima, paglabing anim na itlog, lumiliit na ho, para na hong ibon na lang ng kalapati. Paliit na hong palipi, paliit nga. No, ang magtatanong ko lang ko, maganda ho bang ituloy kong papisa yun, no, hindi na?
Kapag ang inahin mo ay normal pa yung, yung health, o buong-buo pa talaga yung kanyang kalusugan, mangingitlog talaga ng maganda yan. At kung malaki siyang mangitlog, eh talagang yun yung size niya. Kapag kinakapos na siya ng nutrisyon, dahil nga hindi ka nag-priming or hindi ka nag-supplementation, wala kang dinadagdag na additives or uh, supplement sa kanila, eh mauubos yung stock na nutrisyon sa katawan. Ang mangyayari, magkukulang sa nutrisyon at liliit ang itlog. Ngayon, yun namang itlog na maliit talaga, akala mo itlog ng pugo.
Ganun lang ang size. Ayun na ibig sabihin, naubusan na talaga siya. So kinapos na sa nutrisyon, lumiit ang itlog. Pero huwag po kayong mag-alala. Dahil dito sa natutunan yung priming natin kanina, eh hindi po kayo magkakaproblema ng ganyan. Normal po ang itlog niyan. Meron po kami mga experiences dito na nakaitlog po na mahigit singkwenta ang isang inahin. Normal pa rin po dahil nga regular yung ating supplementation.
Yung bang itlog na maliit na yun, pag pinapisa ko na, magiging bang maliit yung mga anak niya o ganun din ang size ng mga nanay at saka tatay?
Para sa kaalaman na rin ng iba nating kabakbakan, ah, kami po dito sa Livewire, ah, nagpipili po kami ng itlog. Ang ipinapasok lang po namin sa incubator or ang pinipisa namin ay yung mga normal. Ibig sabihin, thirty-five grams pataas hanggang sixty-five grams, yun lang ang pinapasok namin. Yung pong malaking itlog na lagpas sixty-five grams, kadalasan po, hindi yun napipisa. Yung medyo undersize, yun po may mga pagkakataon na napipisa. Pero kawawa po kasi masyadong maliit, baka po sagasaan lang siya ng mga kasama niya na malalaki. Pero ito po ang isang trivia. Alam niyo po ba na yung itlog na maliit ay hindi po ibig sabihin yung manok na mabubuhay mula sa itlog na maliit ay maliit din? Hindi po. Maliit po siya pagkapisa niya, pero kung ang kanya pong magulang ay malalaki at malulusog at lumaki siyang malusog, normal po ang kanyang laki. Pero yun naman pong masyado ng maliit, yun na nga po, kung mapisa man siya, kawawa siya at baka hindi rin po siya makasurvive. At yun naman pong kasinlaki na lang ng itlog ng kalapati, yun po kadalasan hindi na po yun napipisa dahil wala po yung egg yolk. Puro egg white po yun. So, wag na lang po natin ipasok kasi sayang lang yung panahon natin. Pili na lang tayo ng mas magandang itlog.
Sir Jap, naniniwala ho ba kayo sa mga sinyal ng manok? At saka doon sa mga eleven wins na sabi ng matatanda, pag eleven wins ika, sa unang laban, hindi matatalo. Saka daw may mga paningit sa ngingi, may mga putok sa berbiran. Totoo ho ba yun na yun eh, naniniwala ba kayo sa ganung mga kaliskis ng manok?
Okay, Eddie. Ito ang isa sa pinakamagandang mga tanong na na-encounter ko. At uh, ito yung mga medyo controversial na mga tanong kasi kanya-kanya tayo ng paniniwala eh. Pero ang isasagot ko sa iyo ay kung ano yung pananaw ko tungkol dyan. Bigyan kita ng isang maikling kwento. Merong matanda sa amin sa probinsya, sa Tiaong, sa Quezon, na hindi naglalaban ng manok kung walang uh, kaliskis na maganda. Meron siyang mga pitong bakod, kung ano-ano. Nakikita ko nananalo talaga yung matanda. So habang nagkakaroon ako ng isip, nagmamatured ako. Tinignan ko kung bakit talaga siya nananalo. Unang-una, yung mga bloodlines niya ay winning line. At nung panahon na yun, hack fight lang ay walang derby. So ulut-ulutan. Hindi siya lumalaban ng maliit ang kanya. Laging lamang siya at magaling ding mag-alaga ng manok. Minsan nagpunta siya sa manukan ko at uh, nakakita siya doon ng manok na ang sabi niya ay may putok sa, sa berberan, may putok dito. So sabi niya sa akin, wala daw talo ito sa unang laban. So ako naman, naintriga. Tinanong ko siya. Sabi ko, wala palang talo, tay, sabi ko. So ganito na lang po. Ilaban po natin ito sa big time. At pupustahan ko po ng isang milyon. Ang sabi niya, may pampusta ka ba? Sabi ko, tay, bakit kailangan ko ng pampusta? Sabi niyo ay walang talo. Ngayon, pag ito po'y natalo, kayo po ibabayad ko. Payag po ba kayo? Abay, wag naman. Ang sabi niya ay walang talo. Hindi natin pwedeng sabihin na walang talo. Pwede kayong maniwala sa kaliskis kung anuman at inirerespeto ko yon. Ang wag na wag nyo lang babanggitin at itatatak sa isip ay yung walang talo. Dahil may kalaban yan at may tari yan. Yung mga uh, paniniwala nila, nirerespeto ko yon. Minsan nananalo, minsan natatalo. Sa kabuuan ng lahat, iisa lang ang masasabi ko. Dapat talaga ay maayos yung mga manok mo, may kaliskis man o wala. Yon ay sarili kong opinyon.